Bake sale nga pala sa school kung saan nag-aaral yung mga anak ko. Maagang maaga pa lang nagre-ready na ako. Gagawa nga pala tayo ngayon ng 50 pieces muffins. So sa isang bowl naglagay ako ng sugar, melted butter at saka oil. Hinalo-halo ko lang ito. After niya nagbiyak ako ng dalawang itlog, mix together hanggang sa mag-incorporate na lahat ng mga ingredients. At after nyan, magiging ganito na yung itsura. At ngayon naman i-add na natin yung ating milk. Gagawa nga pala ako ng chocolate chip muffin. Ito nga pala yung una nating ibe-bake ngayon. Pagkatapos nga pala, isi-sift natin yung ating harina. Mag-a-add din tayong konti ng baking soda, baking powder at saka asin. So kapag may bake sale yung school, lahat ng mga nanay ay magdadala ng mga baking products na homemade na ginawa nila para may maibenta yung mga students at makapag-raise ng funds. Dahil nga tatlo yung mga anak ko, dadamihan natin ang paggawa ng muffins ngayon. Pwedeng pwede rin mag-donate ng cakes, slices, or kaya cookies. So after nga pala nating malagay yung harina at masift ito, mag-a-add tayo ng chocolate chip. Dark nga pala, chocolate yung ginamit ko. Mix together, halu-haluin hanggang sa maghalo-halo lahat ng mga sangkap. Ngayon naman ay hahayaan muna natin itong mag-rest sa ating frigidaire for 1 hour bago natin ito i-bake. At while nag-rest yung ating chocolate chip dough, magpro-proceed naman tayo sa paggawa ng ating chocolate muffin. Mix nga pala ako ng harina, baking soda at saka asin. Sinift ko ito at pagkatapos set aside muna. Ngayon naman sa isang bowl, sift natin yung ating cocoa powder at mag-a-add din tayo ng coffee granules at saka milk. So yung ating coffee granules, ito nga pala yung sikreto daw para masarap talaga yung flavor ng ating chocolate muffin. So after nga pala itong ma-mix, maglalagay tayo ng brown sugar, vegetable oil o canola oil, isang itlog at saka sour cream. Pwede ka rin gumamit ng yogurt instead of sour cream. Ito nga pala ay mag-help sa ating batter na maging thicker ito at mas maganda yung forma ng ating muffin. After nga pala nating mahalo-halo yung ating wet ingredients, ihalo natin ito sa ating dry ingredients. Combine lang natin ito together. So last year ata nag-bake sale din kami. Dito lang naman sa school ng mga bata. Nag-bake ata ako ng cookies at hindi muffins. So ngayon napag-isipan ko na muffins naman yung gawin ko instead of cookies. So medyo mahaba-haba itong proseso na paggawa natin ng muffin at marami-rami yung gagawin natin ngayon. Pagkatapos nga pala natin mahalo-halo yung wet ingredients at dry ingredients is ready ready na siya. Ibe-bake na natin ito, ilalagay sa muffin tray. Hahayaan lang natin itong maluto sa oven for around 20 to 25 minutes. At after nga ng mga ilang minuto, naluto na rin yung ating chocolate muffin. So medyo hard work yung pagiging nanay, marami tayong mga responsibility. Hindi lang sa bahay kung pati na rin sa school.
So ayun na, ready ready na yung ating chocolate muffin at for sure, magugustuhan ito ni Silas pero unfortunately hindi pwedeng kainin. After nga pala mag-bake ng chocolate muffin, yung chocolate chip naman na pinahinga ko kanina sa fridge, ready ready na kasi, nilagay ko nga pala ito sa muffin tray. Naglagay din ako ng brown sugar sa topping nito. At pagkatapos ay nilagay ko na sa oven, ready ready na ito for 15 minutes. At after nga ilang minuto, ayan na yung ating chocolate chip muffin. Ngayon naman is gagawa tayo ng vanilla muffin. Tatlong flavor yung gagawin natin ngayon. Sa isang bowl, nagbiyak ako ng dalawang itlog at gamit ang electric mixer, mimix natin ito hanggang sa maging soft at fluffy na siya. Maglalagay din tayo ng konting oil, mix together. At pagkatapos nga ng ilang minutong pag-mix-mix, mag-a-add tayo ng konting milk at mimix na naman natin ito. Haluin ng maigi at mabuti. Ngayon naman is mag-a-add tayo ng sugar. So dapat maging fluffy yung texture ng ating batter. So napanood ko nga pala sa YouTube yung recipe at napakasarap daw nitong vanilla muffin. Naluto ko na nga to before. So ngayon naman i-add na natin yung ating dry ingredients. Harina nga pala ito, baking powder at saka asin. Mix together hanggang sa maghalo-halo lahat ng mga sangkap at gamit ngayon naman ang electric mixer, mix natin ito. Huwag nating i-overmix kasi hindi maganda kapag nag-overmix tayo ng ating muffin batter. Hindi maganda yung itsura ng ating muffin. Dapat saktong-sakto lang. So ito na, ilalagay na natin sa ating muffin tray at i-bake na naman natin ito. Kakaiba, wala itong masyadong flavor yung ating vanilla muffin. Simpleng-simple lang. So hopefully mabenta ito ng mga bata, lahat ng muffin na madonate natin ngayon at makatulong tayo sa school towards sa kanilang fundraising activity. So after ko nga palang malagay ito sa ating muffin cups, ibe-bake na natin yung ating vanilla muffin, ilalagay sa oven for around 20 to 25 minutes. At while naghihintay ako maluto yung ating muffin, naglinis naman ako. So marami tayong mga chichibureche kalat pagkatapos mag-baking. Tinapos ko na rin yung paggawa kasi 12-12 lang yung muffin tray na malalagay. Kaya naman, doble-doble yung pagluluto natin ngayon. Isa-isa lang. So ito na nga yung 50 pieces muffin na na-bake natin ngayon for bake sale sa school ni Ariana at ni George at ni Silas. Kinabukasan nga, nagre-ready na kami. Ihahatid na namin yung mga bata at ihahatid na rin namin yung muffins na na-bake namin kahapon. So super excited yung mga bata na magdala na madodonate nila ngayon. Wow! You made some cupcake?
Yeah.
Pinuntahan nga pala namin sa town kung saan magbe-bake sale yung mga bata sa school. Bumili rin kami ng mga bits and pieces, support nga sa fundraising sa school. At nakita ko nga yung mga muffin ko, konting-konting lang at medyo nabenta na talaga. So guys, thank you for watching this video. I hope nag-enjoy kayo at sa susunod naman na vlog. Bye!